Naghahanap nga pala tayo ng Red Samurai. Tamang-tama nga ito para i-breed sa ating alagang betta. Matagal-tagal nga pala nawala itong ating kaibigan at ngayon lang natin siya natagpuan. Katulad ko nga ay nagbe-breed din siya ng mga betta. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys ay magbe-breed na naman tayo ng mga betta. Tamang-tama nga pala tong labas ko dahil may pupuntahan tayong kaibigan. Medyo malapit lang naman yun sa aming lugar kaya nagsasakyan na ako. Medyo pabago-bago din naman kasi ang panahon, maya't maya na lang umuulan. Saktong-sakto naman ang punta natin dahil nandito si Junior Betta. Makikilike and follow naman sa kanyang TikTok account. Nagla-live selling nga pala siya dyan at nagbebenta ng kanyang mga alaga. May nakita nga pala ako ditong Black Samurai. Napakaganda nga pala nito at napakasolid ng kulay. Ito nga pala ay naka-entry sa gaganapin show sa kanilang lugar. May nakita din pala tayo ditong Crown Tail. Napakakulit nga pala ng itsura nito na para bang walis tingting. Bukod nga pala sa betta ay meron din siya mga PKBM. Nagbe-breed nga din siya at nag-experiment ng mga panibagong strain. Marami nga pala ako nito dati, ang kaso lang napamigay ko na. May mga betta fish nga pala dito na nakasalang na. Ang kaso nga lang wala pang bubble nest dahil nag-uumpisa pa lang sila. Binabalak ko nga din mag-breed ng ganitong klaseng strain ng betta. May mga fry naman dito na napag-iwanan na. Hahabol nga pala to sa paglaki kapag binomba ito ng mga pagkain. Katulad na lang ng live foods na mataas sa protina. Magawi naman tayo dito sa may bandang likod. Meron pa pala dito mga nakajaring na betta fish. Pati nga itong mga plastic bottle ay hindi na rin nakaligtas. Nagamit nga ito at nagkaroon ng pakinabang. Ito nga pala ay naglalaman ng mga grow out ng mga betta. Bigla ko nga naalala yung mga betta fish ko dati sa bahay. Ganito nga rin to kadami dati, ang kaso lang pinamigay ko na. At dahil meron tayong Black Samurai na lalaki, kakailanganin natin ng female. Ang kaso nga lang guys, naubos na ang kanyang female na Black Samurai at eto na lang ang natira. Mga juvie size pa nga ito at hindi pa pwedeng i-breed. Habang naghahanap nga ay meron tayong nakita mga guppy. Ito nga pala ang tinatawag na albino full red. May nakita naman tayo ditong breeder size. Ito naman guys ang tinatawag na acre o mas kilala sa tawag na albino koi red ear. O di ba guys, napakaganda! Bisitahin naman natin ang kanyang mini fish pond. Matagal ko na nga palang gustong gumawa nito gamit lang ang trapal. Ito nga pala ay naglalaman ng mga full gold na guppy. Kahit ito nga pala ay napakasimple ay napakaganda naman tingnan. Sa mga nagtatanong nga, ito nga pala yung mga isda na hindi na kailangan ng oxygen. Maglagay ka lang dito ng trio ay tiyak na dadami na sila. Nagtataka nga ako dahil bakit meron dito mga female na betta. Ito nga daw pala ang sikreto para madaling ma-develop ang itlog sa tiyan ng babaeng betta. At dahil hindi tayo makahanap ng Black Samurai na babae, ito na lang gagawin nating materials. Ito naman ang tinatawag na Red Samurai. Ito nga pala ay juvie size pa at kailangan pa natin tong i-grow out. Medyo excited na nga pala ako sa kalalabasan ng ating pagbe-breed. Kaya naman ngayon pa lang nagpapasalamat na ako kay Junior Betta. May panibagong isda na naman tayo na paparamihin. Bali guys, pag uwi ko nga pala sa bahay, kailangan natin tong i-acclimate. Ito nga pala ay isasama natin sa ating mga guppy. Sila nga pala ay halo-halo na dito dahil wala na silang ibang kapartner. Sasamahan ko nga pala ito ng fighting fish para hindi naman sila maboring. Sa mga naghahanap nga pala ng ating betta, ito na nga lang pala ang natira. Proven and tested na nga pala ito dahil ito ay na-breed ko na. Ililipat ko na nga pala siya dito sa malinis na lagayan para makondisyon. Maglalagay na nga rin pala tayo ng halaman para makapag-produce ng oxygen. Nakakatulong nga din pala ito makatanggal ng toxic waste sa ating tubig. Pinagana ko nga rin pala yung ating hanging filter para ang tubig ay macycle. Mas maganda rin kasi yung dating kapag gumagalaw at umiikot ang kanyang paligid. Pagkatapos nga pala natin mag-acclimate, pwede na natin siyang isalin. Makikita nga pala dito na napaka-friendly ng ating isda at hindi siya nangahabol. Kitang-kita nga din dito na siya ang nilalapitan at kinikiss sa pisngi. Sa mga namomroblema nga pala sa water plants ay huwag kayong mag-alala dahil itong tangkay ng kangkong ay magagamit pa. Dahil mga ilang araw nga lang ay ganito na ang kanyang magiging itsura. O di ba guys, napakaganda! Ito nga pala ay pinamumugaran pa ng ating mga alagang crayfish. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.
Paalam! Yeah!